Ah, ito yung mga ulam na Filipino food. Ayan na. Ah, ito yung mga ulam na Filipino food. Nasari-sari. May ulo, may dugo,
Daanan niyo ako sa ano.
may taba, intestine, taba. Yan ang laman. Hotdog. <laughs> Oh, kumpleto. Ang sarap-sarap nito. Oh, ito loto pa. Ayan na. Ang sarap. <laughs> May sausawan. Saan na yung sausawan nyo? Ayan, ang sarap ng sausawan. Maanghang ba yun?
May sili po.
Oh, may sili. Sarap. <laughs> May sausawan. Saan na yung sausawan? Ayan, ang sarap. Oh, may sili.